So, simpleng tutorial lang tayo mga kapatid. So, ito yung loob ng sasakyan natin. Ayan. Uh, ituturo ko sa inyo kung ano-ano yung mga tawag dyan. Uh, ito yung video na to ay para sa mga baguhan na mga gustong mag-drive ng sasakyan sa ngayon. Uh, para sa ganun, alam ninyo kung ano yung mga terminologies na itatawag sa mga yan. So, ito ay ang speedometer. Ito yung fuel, uh, sa fuel. Ito yung sa may uh, R P M niya. Revolution per minute. So, ito ay para siyang analog na kung saan uh, makikita mo yung speed, yung kung full tank na yung gas mo, or yung makina mo umaandar. So, typically, ito yung manibela niya. So, Toyota Vios ito. And ito yung kanyang busina. Hindi naman na gumagana ito. Ito yung mga functional features niya. So, yung vent ng aircon. Ito yung hazard light natin. Kahit naka-off yung makina niya, gumagana naman. And nandun din yung aircon. Uh, ito rin yung adjustment dun sa switch ng aircon. Mula dun sa mainit papunta sa malamig, yung kanyang fan, saka yung ventilation ng aircon. So kung ma- pagmamasdan mo siya, okay, ito yung kanyang ventilation ng aircon. So ibig sabihin, yung buga ng aircon, dito lang siya galing. Pero kung ipipihit mo siya from, uh, from here, saka sa medium, saka dun sa may kabila, ang buga ng lamig ng hangin ay galing dito, saka dun sa ilalim. So, ibalik na natin. And mahalaga halimbawa, nabiyahe kayo maulan, nasa bundok, mahamog. Eh, ang tendency niyan, uh, kung hindi mo gagamitin ang defogger na tinatawag, defogger, hindi lilinaw, hindi tatagal yung linaw nung salamin, ano? Pag malabo ang salamin while driving, may chance kayo na maaksidente. So, scenario, halimbawa nagda-drive talaga kayo along the way na maulan, bukod sa ginagamit niyo yung wiper, and gagamitin niyo rin ito, isuswitch niyo. Pero kaakibat niyan, dapat naka-on ang inyong air condition. Para sa ganun ay uh, makontra niya yung hamog para makita mo talaga yung daan. So, may iba pang features dito, no? So, sa adjustment ng mirror, and dito sa, uh, sa ating pagbubukas ng power windows, ano, naka-off naman yung ating uh, engine so that hindi natin mabuksan. And syempre, hindi aandar ang sasakyan kapag ka walang cambio. Ito ay automatic transmission. So, meron park, reverse, neutral, drive, saka dun sa mga speed niya. At meron tayong handbrake, syempre.
and rear view mirror, side view mirrors, and may airbag dito, may airbag dyan sa gilid na yan. So, ang kotse kong ito ay Toyota Vios twenty fourteen acquired G, top of the line, twenty fourteen pa. And dito, eh, ito yung sasakyan na ginagamit ko. So, yun lang po yung aking may share. Huwag niyong kakalimutan na isubscribe ako, panoorin at i-share to sa mga bagong, ah, gustong magkaroon ng sasakyan. At least meron na silang alam. Very basic tungkol dito sa mga parts na to. Ano. So, yun lang po at maraming salamat.